Mensahe ni Presidential Communications Office Secretary Cheloy Garafil ay tumanggi magbigay ng dahilan si Vice President Sara Duterte kaugnay na sa pagbibitiw nito sa gabinete ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ngunit kinumpirma ni Secretary Garafil na pumunta si VP Duterte sa Malacanang ngayong araw upang magsumite ng 30-day notice para sa pagbibitiw nito sa gabinete. Sa mensahe ng ikalawang Pangulo, binanggit nito ang ilang mga nagawa sa kanyang pagsisilbi bilang Education Secretary para sa pagpapataas ng antas ng edukasyon sa bansa. Pangunahin na dito ang bagong curriculum para sa kindergarten hanggang grade 10 na inaasahang ipatutupad sa lahat ng mga paaralan sa buong bansa sa pagbubukas ng school year 2024 sa July 29. Pinasalamatan niya ang mga nakipagtulungan para sa mga hangarin ng DepEd, kabilang ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, local government units, pribadong sektor, mga guro at mag-aaral. Ang iba pang pahayag ni Vice President Duterte kaugnay na ang dahilan ng kanyang pagbibitiw sa gabinete. Ngunit matapos ang kanyang mensahe kanina, ay agad rin itong tinapos ang kanyang press conference at hindi na nagpaunlak pa ng kahit isang katanungan mula sa mga mamamahayag.